Gusto ko pong liwanagin na hindi cyber libel ang isinampang kaso sa akin ng COMELEC. Ang, san, ang isinampa nilang kaso ay Article one fifty-four ng Revised Penal Code, Publication and Unlawful Utterances. Obscure na provision ito sa Revised Penal Code, napakaluma. Walang taong nakakasuhan under sa provision na ito. In essence, kailangan naglabas ako ng false news or fake news which may endanger public order or damage the interest of the state. So, kailangan nilang patunayan na fake news yung sinabi ko. So, sana hindi dapat nila pinatanggal yung videos na yun sa Facebook para ang publiko ang humusga kung Facebook, kung fake news nga talaga yung sinasabi ko. Kasi nga naman, ang sinasabi ko lang doon ay huwag niyong i-connect yung voting machine sa internet habang bumoboto ang taong bayan at habang nagpiprint ng election returns para walang opportunity ang hacker na mabago yung resulta ng eleksyon. Ginawa ko lang iyon ay para mapa-improve yung integridad ng eleksyon natin.